Na to ay, ay papakita ko sa inyo kung paano po maglagay ng overlay dito sa iMovie at uh, iba pang mga uh, hindi nyo nalalaman. Okay? Pero ang target lang natin po dito, ang content natin ay kung paano po ilagay itong overlay. Okay po, nakikita nyo po yung overlay na yan. Ayan. Okay, so kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe na kayo. Okay, so add natin to. Start na tayo. Okay na. Dito na tayo sa nagluluto. Mag-prepare na tayo. Mga ano lang siya. One. Lagay natin sa two minutes. Okay. So, pag nakita nyo po itong uh, plus, i-add nyo lang po yan. So, ganun din po rito. Click nyo po to. Yan. two minutes lang po yung i-ano nyo. Yung proportion ng video na to. Okay. O, yan. Click uli ito. Ayan, sunod-sunod rin nyo lang. Kung ma uh, mamaya makikita nyo paano natin i-add yung overlay niya. Ayan. So, puro two minutes yung ginamit natin. Okay. Click po uli yan. So, ito pong isa. I-click nyo po to. And then, malalabas po kasi yung ganyan. Iurong nyo lang po siya papuntang kaliwa. Okay? Yan. two minutes, two minutes, two minutes lang siya. So, ngayon, may apat ka na na nandito. So, pag pinlay mo yan, mga shortcut na yan. Okay? Yan. Yan. Okay? So, kunin natin pa itong isang to. Yan. Okay. Tingnan mo mabuti. Kasi yung last niyan, ilalapit ka sa camera, di ba? Kung gusto mo ay pagtapon ko ng tubig ng pinakuluan ko. Yan. Tama na yan. So, hanggang dyan lang. So, kung natatandaan mo siya. Yan. Okay? So, i-add mo uli siya. Plus.
Teka, hindi siya pumasok. Plus, yun. So, meron na akong complete nito na magluluto na ako, di ba? Kunin nyo to. Yung tong isa. I-add mo rito sa overlay niya. Yan. Pwede rin tong isa na to. I-add mo uli dito. Yan. So, may apat ka na na nasa video na to. Eh, nasa, nasa lugar na ito. So, ngayon, i-click mo to. Pag-click mo yan, punta ka rito sa may taas. Okay, click mo yan. So, mamimili ka rito ngayon kung anong gusto mong mangyari. Gusto mo siya ng green, blue screen, split screen, picture in picture. So, pag green, blue screen, ang kalalabasan niya is, tingnan natin. Ayun o, may ano siya. Meron siyang ganun. Kaya wag yan. So, mas maganda kung mag-split ka na lang. Yan. So, naka-split na tayo na isa. Shortcut yan eh. So, ngayon, punta ulit tayo dito sa kabila. Gagawin mo uli ay i-split mo uli siya. Yan. Okay. Ngayon, balikan mo to. Tanggalin mo yung volume niya. Tanggalin mo rin yung volume nito. So, ito yung ating proseso ngayon. May nakaready na ako na isa eh, para hindi na kayo mahirapan sa panonood. So, ito na yung proseso ko.
So hello guys, uh, ngayon po ay uh, magluluto tayo ng uh, sinigang sa corned beef. Tingnan natin ito mga iluluto ko. So ito yung mga sangkap, okay? Okay, uh, ito corned beef to, export ng Argentina. Yan. Ito yung gagamitin natin pang uh, pampalasa. So beef. So meron pa ako doon buto-buto, tapos uh, sitaw, la labanos, at uh, dinamihan ko na rin itong uh, okra. So uh, lagyan natin ng magic sarap. Meron siyang dalawang sili, may sibuyas. So uh, para maging sinigang, lagyan natin ng Mama Sita's. Tapos may optional ako na pandagdag lang gulay. Ito yung sa akin lang, ha? Okay? So himay-himayin na natin silang lahat. Do it.
Ayan, nakikita nyo po yung ating uh, overlay uh, na video.
Ang uh, uh, Yung pinakulo kong baka, itatapon natin ngayon.
Yan na po siya.
Ito. Yung unang pakulo niya, itapon natin. Okay?
So, after po nyan ay uh, maglagay na tayo ng susunod. Tingnan natin kung ano to. So, ilagay na natin to. Gaya ng sabi ko, click nyo lang to para makita yung plus. Ayan po yung add. So, papasok na yan dito. Automatic. So, ngayon makikita nyo ang video ay naka portrait. So, uh, ano ba ang dapat natin gawin? Ang dapat natin gawin ay itong cropping po i-click. Makikita nyo po ito para lumiko po siya sa kaliwa at ito para lumiko po siya sa kanan. Maging landscape. So, kailangan natin ay itong papunta sa kaliwa. Yun. Kita nyo na. Okay. Yan na po siya. Yan. So, sundan pa rin natin ng konting video. Yan. So, nung naglagay tayo ng uh, asin. Okay, yung salt. So, four minutes natin siya kinat. Ganun pa rin. So, itong isa ganun din. So, kunin natin siya sa four minutes. Depende sa salita ko kung hanggang saan siya. Pero titingnan pa natin siya. Okay. Okay, ganun pa rin ang processing. Ganun din dito. Pero pwede nyo naman i-review eh. I-slide nyo lang na ganito. Ayun. Okay. So, mamaya, kukunin natin lahat yan. Tapos, ilalagay natin doon sa editing. Para makita natin kung ano yung kailangan din ang pagsasalita rin ay kompleto. Okay. So, tingnan natin.
Lagyan na natin siya ng Mama Sita's. Tingnan natin. Mas maganda kung lahat daw eh. Pero kalahati muna.
Yun. So, click nyo po to. Kung magkakaroon po ng ganyan, click nyo lang yan. Iurong ninyo pabalik. Yan. Okay?
Yan. Ayan na siya. Tingnan natin yung ating uh, boses kung tama.
Lagyan na natin siya ng Mama Sita's. Tingnan natin. Mas maganda kung lahat daw eh. Pero kalahati muna.
Okay. So, ayun na siya. Okay. So, dito, ay sinortcut na natin. I-add uli natin siya. Dahil dito na yung uh, matata, dito na yung mga final ano natin eh. Tapos, i-add uli natin to. Yan. So, ito, ito na yung proseso ng aking video. So, inulit ko, kung di nyo naintindihan, i-rewind nyo lang po yung paglagay ko ng overlay para po hindi kayo mahirapan. Ngayon po, kung gusto nyo maglagay ng music, punta po tayo dito sa may audio. Ayan po. Theme music. Marami po yan. Uh, ma ma mapagpipilian nyo. Kung gusto nyo sound effect, yan, nandyan na po silang lahat. Okay? So, ito muna ang kun natin. Kasi mas marami siyang, medyo mahaba yung kanyang uh, music. So, baka magsakto siya. Kunin nyo lang po yan, pababa. Yan, kailangan dun po sa may mismong yeah, music na yan. So, kuha uli kayo. Click nyo lang yan. Huwag nyo bibitiwan. Add uli dyan. Ganun pa rin. Kunin nyo po. Huwag nyo bibitiwan. Yan. So, ang galing, di ba? So, dito sa last. Ganun pa rin. Huwag nyo bibitiwan. Dito muna. Baka uh, ang ating video eh magkuhan. Yan. Bumabagal kasi ang ating uh, computer. Yan. Pwede naman siyang i-spread ng ganito. Ayaw niya. Ayaw niya ibigay. So, mag-add na lang tayo. Teka, tingnan natin dito. Lakihan natin konti. Yan. Kasi hindi siya makaporma eh. Okay, delete muna natin siya. Kuha ulit tayo. Baka luma, humaba siya eh. So, hanggang doon lang talaga. Okay? Tapos, add pa rin ng music hanggang sa dulo. Yan. Bali, isang music lang nilagay ko para hindi kayo manawa. Okay? Yan po. Kita nyo po. May sumobra. Yan. May iganon nyo lang po.
Yan. So, parehas na siya. So, ngayon, mag-a-adjust tayo ng timplahin natin ng music. Gawin natin siyang four lang. Okay? four percent. Para hindi siya, para marinig niyo yung explanation ng aking video. Yan, four percent lang siya. Yan. So, lahat yan four percent lang. Ayan mo. Yan. Okay? So, yung closing, uh, uh, closing video natin, ilagay na lang natin itong uh, sinigang sa corned beef na to. Ganun pa rin. Click, tapos plus. Okay? Click, tapos plus. Kasi ito yung ating uh, thumbnail. Yan po yung ating thumbnail. Okay? So, tignan na natin siya sa video na ginawa natin. So, inabot siya ng six minutes. Pero, ito is pwede mo siyang split. Pwede mo siyang i-overlay itong uh, lahat na to. Okay? Kunin natin to. Overlay natin siya dito. Oops, bakit ayaw niya? Yan. Mag-overlay tayo ng isa. Ano to? Overlay ulit tayo ng isa pa. Ito. Sorry guys. So, ayan. Overlay natin siya dito. So, ngayon, magkakaroon ng ganyan. Malilito kayo, di ba? Bakit umabot hanggang dito? Ito kasi video na to is mahaba. O, pwedeng hindi na. Okay? Pwedeng hindi na yan. Balik na lang natin para makita nyo yung overlay na lang ng na ginawa ko na to. Okay? So, yan. So, ang overlay, click mo. Uh, di, bumalik ka uli dito. Click mo to. So, mas maganda ilagay natin sa picture in picture. Okay?
Yan. Naghahang ating uh, computer kasi marami na pong laman to eh. Okay. So, ito na siya. Pag pinlay mo siya, makikita mo na siya doon. Ayun na siya, oh. Ito na siya. So, ngayon, ang gagawin mo dyan, ang gagawin mo dyan, pwede mo siyang lakihan. Okay?
Lagyan natin ng salt.
Magic sarap. So, makikita, narinig nyo mayroong boses, di ba? Pwede nyo po siyang lakihan. Yung boses po ay babawasan natin. Yan. Okay? So, tanggalin natin dito. Balik tayo. Yan. Okay? So, tingnan natin ang uh, pag-process niya. six minutes pa rin siya talaga inabot. Kung gusto niyo three minutes, pwede pa rin magbawas. So, okay. Tingnan natin ngayon yung uh, pag-process ng ating video. So, ito, ayan. Ito, lahat ito, ibabalance na natin siya. Yan. Ngayon, lagay natin sa auto. Para kung mag-stop ako ng pagsasalita, eh, magkakaroon ng loud yung ating music background. Okay? So, tingnan natin ang proseso.
So hello guys, uh, ngayon po ay uh, luluto tayo ng uh, sinigang sa corned beef. Tingnan natin itong mga iluluto ko. So ito yung mga sangkap, okay? Okay, uh, ito corned beef to, export ng Argentina. Yan. Ito yung gagamitin natin pang uh, pampalasa. So beef. So meron pa ako doon buto-buto, tapos uh, sitaw na labanos, at uh, dinamihan ko na rin itong uh, okra. So uh, lagyan natin ng magic sarap. Meron siyang dalawang sili, may sibuyas. So uh, para maging sinigang, lagyan natin ng mamasitas. Tapos may optional ako na pandagdag lang gulay. Ito po sa akin lang, ha? Okay?
So, himay-himayin na natin silang lahat. Let's do it.
Natin ang uh, uh, gayatin natin ang mga gulay. Okay. So yung pinakuluan ko, yung pinakulo kong baka, itatapon natin ngayon ito. Yung unang pakulo niya, itapon natin, okay?
So malambot na yung ating uh, pinapakuluan. Lagay na natin itong sibuyas at kamatis. Okay. Kaya ang sibuyas at kamatis, mamaya hintayin uli natin siya kumulo. Takpan natin, pero mahina pa rin yung kanyang uh, apoy. Alright? Tapos susunod na natin itong mga recipe natin. Yan, mga gulay. So, after nya, titikman natin mamaya. Okay? So, lagyan natin ng salt. Yan. Lagyan na natin siya ng Mama Sita's. Tingnan natin. Mas maganda kung lahat daw eh. Pero kalahati muna. So, ayan. Lagyan na natin yung corned beef. Okay. So, mamaya yung pechay. Kasi yung ano, yung, yung kwan kasi optional lang may pechay natin. Ilagay natin pechay dyan. So, ito yung pechay. Okay. Ay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Sana po ay nagustuhan niyo aking lutong uh, sinigang na corned beef. Hanggang sa muli.